Uy. Ano ba? Di ka na naman nagsasalita. Is there some sort of problem? Alam mo, hindi maganda yan, yung ganyang tahimik ka lang palagi. Alam mo, we need to have an open line of communication.
Open line of communication?
What? Yeah. Yeah.
Kaya ba may open line of communication pa rin kayo ng ex mo sa U S?
Sino doon?
Sino doon? At marami ba sila?
No, no, no. What I mean, si, sino? Sino? Si ano ba? Si, si Sunshine ba?
Ha! Wah! Nakapag-Amerika lang, naging sunshine na si Asuncion.
Hindi, eh, yun ang nakalagay sa ano niya eh. Nakalagay sa profile niya. Tsaka no, wala kami. <laughs> Hindi, hindi wala na kaming contact noon.
Wala kayong contact, pero tinitignan mo yung profile niya.
Wala.
Alam mo, huwag ka nang magsinungaling. Siya yung kausap mo, siya yung tumawag kanina sa kotse.
Naku, porke nag-i-English lang si Sunshine kagad. That's nothing. Don't be ridiculous.
Tignan mo, nakakairita ka. English ka pa rin ng English hanggang ngayon?
What?
Ha?
Kaya lang ako nag-i-English, kausap ko kanina yung client namin sa California.
Client?
Yes.
Client mo mukha mo, hindi mo client yon. Kasi yung English mo, maharot, malandi ka kasi. May paslang-slang ka pa. Aha, aha. Oh yeah, how you been? Yeah, yeah, yeah. Ha? Ang kapal ng mukha mo, halatang halata ka. Lutang na lutang ka kanina, habang nagmamaneho.
Oh, yan ka na naman ha. Nagsisimula ka na naman ha. Ano ba gusto mangyari?
Tignan mo, welcome back. Ayan, normal ka na ulit. Kasi ganyan ang boses mo eh, tumataas kapag nabubuking ka na. Ah.
Ganito talaga ako. Maano talaga, mainit ang ulo ko.
Ganyan ka talaga, mainit ang ulo mo.
Oo, ito ang totoo ko.
Kanina, may motor! Sumingit sa atin, hindi mo pinansin, nag-smile ka pa! Tapos yung lasing kanina, tumatawid, muntik mo masagasaan, di ka nga bumusina eh! Kaya ka talaga, ano?
Bakit? Hindi na ba ako pwede magbago?
Nagbago ka?
Oo.
Eh, kapareho ka pa rin ang dati!
Dati.
Ha? Sinungaling ka, nuknukan ka ng sinungaling, nuknukan ka ng kalandian!
Ka na naman, wala kang ebidensya.
Tutuwirin ko yung dila mo, magtatagalog ka ulit, mauubusan ka ng English kasi i-explain mo sa akin.
Kapagbintang ka. Kang bintang ng bintang.
Ano tong package na to na may tatlong sexing brief, ha? Na galing Sunshine City?
Hey! I don't understand the words that are coming out of your mouth! I am so tired! I am going to bed!
You want to go to bed? You want to sleep?
Hey! Talk to the hand! Aray! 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 Teka! Aray! Aray! Kahoy! Aray!
Sige!
Stop! Please! Please, no! Don't! Don't you dare! What are you doing? Please! Please!